Good morning mga kalapatids. Merong di magandang nangyari. May kinain na naman ng daga. Yung paborito ko pa na si Black Widow. Ayan o. Tanggal ang ulo niya. Naiwan ko kasi nakabukas yung pintuan nila eh. Pinasok na naman tuloy ng kalaban. Nakakaawa. Mamaya tatapon ko na lang siya. Ang bait pa naman yan. Ay, ganun talaga. Lesson learned na lang. Laging i-double check yung kulungan nila. Padalwa na yan eh. Yung una yung inakay eh. Nakain eh. Nakakalungkot na New Year. Yun lang guys. Thank you for watching.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft T V.